Halo sir niya.
Siguro ka mo sir eh.
Ate, kaslamaho ka ni ate niya.
Kinatang ko kami di Bayambang atan eh.
Kaslamaho ka ni ate. Ate ko, production type di kita.
Salamat ulit ti ko.
Sponsor.
Sponsor.
<laughs> Thank you kuya. Sige, sige.
Thank you. Ingat, ingat.
Ingat, ingat. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, i-deliver na natin tong three months old na binili ko sa Bayambang ng mga manok na Rhode Island. May bibili na mga Kanoypi. Dito yan sa Binalonan, Pangasinan. At nandito na. Naka-ready na yung paglalagyan natin ng mga manok na sampung piraso. Ayan. So ilalagay muna natin dito sa karton na to. At mamaya, didiretso rin tayo ng ano ng Pozorrubio kasi nga i-deliver ko yung dalawang sakong bigas diyan na order sa akin ni Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin sa kanyang asawa na si Kuya Ber Tungpalan. At syempre yung paghahatiran natin ng bigas dun sa Pozorrubio, shoutout kay Kuya Milo Tungpalan. Ayan, mamaya kuya, nandyan na ako sa Pozorrubio. Pero bagong lahat mga Kanoypi, ilagay na natin sa karton yung mga manok na three months old. Bali, sampung piraso na sold natin sa isang tao lang mga Kanoypi. At dalhin na natin dito sa kulungan. Ayan mga Kanoypi. Buti na lang nabenta ko tong ano, ayan o, mga manok na yan. Buti na lang nabenta natin. At medyo marami na kasing ano, marami na tayong alagain. Kaya bawas-bawas muna tayo, no? So marami yung nagtatanong dito sa ano, sa mga manok na to. Maraming gustong bumili pero nasold na natin sa isang tao lang. At malapit lang naman, diyan lang sa Binalonan. So deliver na natin mamaya, no? Ayan mga Kanoypi. Huliin na natin to. So ito na mga Kanoypi, lagyan na natin ng tape para hindi makawala.
Bale mga kanoypi, nandito na rin sa baba yung ano, yung dalawang sakong bigas na i-deliver ko sa Pozorrubio. Ayan, nandito na mga kanoypi. Nandito na rin yung sampung piraso na ano, Rhode Island na manok, three months old. Ayan. Nandiyan na pala mga kanoypi yung ano, yung incubator ko. Bale kahapon tapos na na ano, yung twenty-one days ng mga nakasalang dyan. Ano. Oh. fifteen piraso na naman yan mga kanoypi na sisiw. So sa mga gustong bumili, uh, P M nyo na lang ako mga kanoypi. Ayan. Ayan mga kanoypi, dalhin na natin kay Mia to. Itong bigas. Sunod na lang natin yung ano, yung mga manok. Karga na natin to, manok. Ito na mga kanoypi, lagay na natin dito sa loob ni Mia. Ayan. Ayan mga kanoypi. Alright. Kunin ko lang yung gamit ko, tapos punta na tayo. Ayan, punta na tayo mga kanoypi. Nang matapos din natin agad tong pag-deliver ng manok at bigas. Saka dadaanan ko rin pala mga kanoypi yung uh, mga papeles ko dun sa ano, sa L T O Binalonan. Kasi nga O R lang yung binigay kahapon. Yung ibang papeles pa ni Mia nandun. So balikan ko na lang, daanan ko na lang doon mga kanoypi kasi dadaan din tayo doon eh. Papunta naman ako ng Pozorrubio. <laughs> Alright, no. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, palis na tayo. Napainit ko na rin yung makina ni Mia.
Nandito na tayo mga kanoypi sa San Felipe Central. At papasok pa tayo dyan sa kanto na yan. Dito sa kanto na to. Ang lalaki ng truck mga kanoypi. Dito na yung unang waiting shed mga kanoypi. Pangalawa daw na waiting shed yung pupuntahan natin eh. Yung pangalawang waiting shed mga kanoypi. Pasok daw tayo dito eh. Sa kanto na to. Ang galang aso doon. Sir. <laughs> Dito na po si sir. Mukhang niya sir.
Sir? Tagli lima, sir?
Inam lima. Ay, inam lima. Inam upat. Upat atin. Inam ay.
Ah. Yan, tanong ka. Eh, jay, tanong sir. Sure. Sir?
Dakkel tasi sir.
Nakapagluta? Halo, sir niya.
Siguro ka mo sir eh.
Ate, kaslamahugan ni ate niya.
Kinatang ko kami di bayambangatan eh.
Kaslamahugan ni ate. Ate ko, production type di kita.
So,
Agpapaikluga kami, sir.
ay papaitlog kaya sir.
Kurang ti. Ada ako ah.
Ada mo ro dahilan nyo sir.
Ada.
Ayan na banda eh. Ay taunag.
O dini, dini, Rhode Island ba ata ni? Kailangan kami ti kwa. Tama di jay kwa, agkakabsadan. Ay, ate lalaki.
Mm, win. Win, may isang lalaki. Ako na, win panatang kita sir. Malinis na kita. Kaka-spray lang di kalman di kuwada eh. Kulungan da eh. Halos ang gaganda rin ng mga manok nila. Yun po.
May mga itlog pa dyan oh, sa gilid-gilid mga kanoypi. Oh, ayos lang sir. Dapat traktor mo gamit na yun.
Dudu ah.
<laughs> Big time ka mo gamit sir oh.
Amo una ito.
<laughs>
Grigriga garo to.
Sige sir, thank you, thank you. On, thank you. I-send ko tulat tadamdaman sir. Ayan, dadaan tayo dito sa bayan ng Binalonan mga kanoypi. Papuntang Pozorrubio. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa lugar ni Kuya Milo. Dito sa Pozorrubio. Sana nandito siya. Nandiyan si Kuya Milo. Pwede pumasok. Yes. Go! Ayan mga kanoypi.
Ano atas?
Duwa lang nong.
Guys, sa likod kayo.
Nong.
Diyan likodan.
Sa likod.
Hoy! Hoy!
Diyan nong.
Tan?
Bagas. Parang tatay, tatay.
<laughs> Uncle.
Ni nanay. Ano dyan, ano dyan?
Ah. Ato yung manok yun nong.
Hmm. Ay, bale, dyan, bulos. Pinartiki dia dyan siya, di nga mga gitlogan eh.
Oo.
Aja, anak ata. Dia dyan ma. Hoy! Ay, may ken, bulos yun eh, si Manong.
<laughs>
Request yun.
Request. Lalako pa dyan sa likod yun nong. May pagtalakan manok na eh.
Diyan, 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 ama. Ano ta?
Oo.
Dakal nga.
Ayun niya.
Aja ni, kaya, aja, lang ko may may isang ko. Ano ko nga, pinarti ko.
Dakkel niya.
Si Kuya Milo.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you Kuya.
Thank you. Ah, uh, kwa. Salamat ulit ti kwa.
Sponsor.
Sponsor.
<laughs> Thank you Kuya. Sige, sige.
Oh, sige, thank you. Ingat, ingat.
Ingat, ingat. Sige Kuya.
Pagnaman tan.
Wen, palaing ka pa eh.
Bye, bye. Ingat biyahe ah.
Wanong.
Galo na, gabi ah.
Wen, dakulan. Makayayon eh. Sige Kuya. Ayan. Ate Barbara. Kuya Bear, at natid ko na yung inorder niya sa aking bigas. Para kay Kuya Milo at sa nanay nyo. Ayan, thank you, thank you so much sa Ate Barbara at Kuya Bear sa palaging pagsuporta sa aking business, sa palaging yung pag-order ng bigas. Maraming maraming salamat. Ingat kayo dyan sa New York. Alright, let's go mga kanoypi, uwi na tayo. Pero dadaan pa ako dito sa may L T O. Ayan, bibingka. Special bibingka.
Ah, may lang malat sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Special bibingka ng Pozorrubio. Try nga natin mga kanoypi. Masarap mga kanoypi, masarap. Sarap pala ng bibingka dito. Sa susunod na balik ko dyan sa Pozorrubio, dadaan na naman ako dyan. Bali, nakuha ko na yung papers ni Mia dito sa ano sa L T O Binalonan mga kanoypi. Nakuha ko na yung C R niya. So tara na mga kanoypi. Ayan. Kakakuha ko lang yung ano papel ni Mia dyan sa L T O. So let's go. Uwi na tayo.